Bawal po ang taksil, wala po magbabalik. May particular po ba tayong pinatutunguhan ito?
Ay, wala naman po. Wala naman po. Yan po ay sigaw naman ng ating mga ah, sumusuporta sa atin.
I'll see you soon.
Ako po ang incumbent mayor. Marami pa ho kaming ah, ginagawa ni Vice Mayor Yul. So, dapat naman po talaga ipagpatuloy namin yung aming ginagawa. Kapag ho kasi nag-iba ang ah, administ- administrasyon, ay baka po yung mga nasimulan na mga programa at proyekto ay hindi po
Kung if ever po tatakbo rin po itong si Isko.
Well, I wish him well. Good luck po sa kanya kung ah, itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde.
Mayor, sinabi niyo
Na lang ang taong bayan sa Maynila ang sumagot. Ah.
Sir, but are you in, in good terms with her?
Oh yes, ay, ay, okay naman. Alam mo, ah, siyempre naman, ah, ako basta ako, kami sa grupo namin, uh, ipepresenta lang namin yung mga nagawa natin at pwede pang gawin. Particularly ah, sa Tondo, now, uh, with all, again, if I may repeat it, we're really proud of uh, Ernix. Uh, Ernix uh, used to be my counselor, then yung father niya nakasama ko.
Iniisip ko muna ano ho mga kadahilanan kung bakit po siya babalik. Ah, dahil ah, bago ho siya umalis ng Maynila ay napakaklaro po sa amin ni Vice Yul at sa buong Partido Asenso Manileño, maging sa mga ah, kababayan namin sa Maynila na hindi na po siya ah, tatakbo pang muli. So yun po.
Kanina po nung tipon-tipon kayo, meron po kayong binabanggit na bawal po ang taksil, wala po magbabalik. May particular po ba tayong pinatutunguhan ito?
Ay, wala naman po. Wala naman po. Yan po ay sigaw naman ng ating mga ah, sumusuporta sa atin.
I'll see you soon. <laughs> Basta, I'll see you soon. Ah. Ah,